Kayo bang dalawa, talking about ligawan, paano kayo manligaw sa tunay na buhay? Ano ang love language ninyo?
Ayun.
Ako, baliw akong ano eh, sa pag-ibig, Tito Boy. Sobrang baliw ako.
Mm-hmm.
Kumbaga, yeah, strict to one lang ako. Pero sobrang baliw ako. I'm willing to lose everything.
For love.
Kagaya kay...
Yeah. Michelle. Charot! <laughs>
<laughs> Boobay, ikaw?
Ako naman ma-effort, Tito Boy. Yan. Pag nagkakaroon ako ng partner o boyfriend, ganyan, gusto ko nag-explore kami. Pumupunta kami sa iba't ibang party ng Pilipinas, ganyan,
Wow.
Traveling.
traveling.
Yeah.
Nagkaano kami ng mga memories together para pag nag-break, mahirap mag-move on.
Oh. <laughs> Sadista.
<laughs>
Sadista, Tito Boy. Gusto niya naman sasakit siya, nakakababae daw yun.
Yes. At masasabi kong it works. <laughs>
<laughs> Tapos nag-uuling siya every night.
At sasabi mo, it works.
Oo.
Okay. Tekla, marami pa rin ba hanggang ngayon ang nagdududa kung straight ka?
May mga mangilan-ngilan.
No?
Sabi, ano ba talaga ang identity mo? Sabi ko, dati kasi Tito Boy, naging ano ako, panglalaki, para akong mag-aayos ng aircon.
Oo.
Alam mo yung ganon? So, nagpe-perform ako. Ha? Performer ba? So, hindi talaga siya nag-click sa akin nung nag-dress up ako ng girl na lumabas yung karakter ko.
Aha.
So, in-embrace ko yun. Pero, I'm totally guy.
Okay. Oo.
Oo.
Straight.
Straight.
Eh, sino yung taga-Kamuning na?
Walang ano, charot.
Oo.
Dito ta.
Boobay, ikaw, hinahirapan ka ba dahil straight ka rin?
Straight pong <laughs> magsalita on stage.
Joke lang. <laughs>
<laughs> Straight ako magmahal. Ayan. Oh.
Yes. And dahil dyan, we have to do fast talk.
Ay!
Okay?
Gusto ko ulit!
Nandito na. You have 2 minutes to do this and our time begins now. Boobay, punchline, hugot line.
Punchline.
Palaging gutom, palaging antok.
Palaging gutom.
Palaging nakakatawa, palaging maganda.
Palagi nakakatawa.
Lingerie sa kama o pajama sa sala.
Pajama sa sala.
Boobay, sweet kiss, tight hug.
Sweet kiss.
Tekla, ginagaya o nanggagaya?
Ginagaya.
Nakakatuwa, nakakatawa.
Nakakatawa.
Masayang love life, maraming pera.
Maraming pera.
Magandang mukha, magandang career.
Magandang career, anin ko yung muka.
Mainit na gabi o malamig na umaga.
Mainit na gabi.
Para sa inyong dalawa, sino ang mas mataray?
Ako.
Tekla.
<laughs>
Sino ang mas matampuhin?
Ako.
Tekla.
Sino ang mas pikon?
Tekla.
Ako.
<laughs> Sino ang mas mabilis matawa?
<laughs> Boobay.
Sino ang mas mabilis umiyak?
Boobay.
Sino ang mas maganda?
Tekla.
Boobay.
Sino ang mas mayaman?
Tekla.
Boobay. <laughs>
Tekla.
Sino ang mas lapitin?
Tekla.
Boobay.
<laughs> Sino ang mas mabilis ma-fall?
Ako.
Tekla.
<laughs> Sino ang mas mabilis mag-move on?
Ako. Ang tagal mo magmumu until now.
Huy.
<laughs> Kung hayop ka, Boobay, paano ka magalit?
Hmm?
Ano yun?
<laughs> Anong hayop yun?
Kung alien ka, paano ka maglambing? Kung si Tekla ka, paano ka sumayaw?
<laughs>
Oh, <laughs> Tekla, kung hayop ka, paano ka manakot?
Yow!
<laughs> Kung aswang ka, paano ka magpa-cute?
Ah! <laughs>
<laughs> Kung si Boobay ka, paano ka sumayaw?
Yeah. Yeah, gumagano.
Waka waka.
Sa inyong dalawa, is that lights on or lights off?
Lights on!
Lights off!
Ay, magkaiba.
Ah, off and on. Happiness or chocolate?
Chocolate.
Happiness.
Aba, best time for happiness and chocolate.
Time.
Anytime.
Isang tanong na hindi nyo pa naitatanong sa isa't isa, ano yon? Ang katanungan na yan ay sasagutin sa pagbabalik po ng Fast Talk with Boy Abunda.